Welcome back again to my YouTube channel, Marypaz T V. Ngayon po ay magluluto ako ng adobong tilapia or paksiw na adobong tilapia.
Ito ang ating mga ingredients. Of course, ang tilapia. Kalahating kilo yan guys.
Toyo, suka, siling pangsigang, luya, bawang, pamintang pino, at isang dahon ng laurel.
Ang toyo, suka, siling pangsigang, luya, bawang, paminta, at saka laurel. Isang dahon lang ng laurel, okay na yan.
Lutuin guys, pagko-combine lang natin yung mga ingredients. Ito luya, madaming luya dapat para yung lansa hindi gan natin masyadong ma malala, malasahan. Ayan, tsaka bawang. Sensya na madilim ang aking ano video. Ayan, medyo lumiwanag. Lagay na natin tong laurel. Maglagay din tayo ng pamintang pino. Wala akong crack kaya ito na lang gamitin ko. Yan. Tapos, suka. Ganyan lang yan guys. Paksiw na adobo. Yan.
Ah, may tubig ka? Ma, magkano ko na ito?
Tsaka toyo. Yan. Ilagay na rin natin ang isda. Ayan, i-fry lang natin siya ng maganda.
Kunin na yung tubig mo, ma.
Ayan na, ilagay na natin yung tilapia. Tilapia guys, ang isda ang ating gagamitin. Ayan na, nakasalang na guys ang ating adobong tilapia. Takpan natin hanggang sa siya ay kumulo at maluto.
Ayan na siya. At kumukulo na po ang ating ilulutong paksiw adobong tilapia.
Tikman natin.
Tikman natin kung okay na ang kanyang lasa at kung okay naman na. Pag-adjust tayo ng konti, kung hindi, okay na yan.
Ilagay na natin ang sili. Si, ayan. Medyo lutuin pa natin siya guys.
At eto na, ready ng ating adobong tilapia.
Luto na siya guys.